Nakakita nga kami ng coke habang naglilinis dito sa kagubatan, nagindayog at nagsiso dito sa putol na kahoy. Yan ang kaganapan sa araw na ito. Ito yung araw na sobrang bigat ng aking pakiramdam na parang gusto kong gumala. May mga bagay akong gustong gawin na hindi ko naman magawa. Pero hindi ito yung lumabas para gumala sa mga mall or saan mang lugar. Simple lang, inaya ko si Missus para pumunta dito sa gubat para tingnan yung lupa na pwedeng pagtamnan ng mga gulay. At itong sapa nga ay nadadaanan sa pagtawid papunta dun sa lupa na sana lang talaga ay okay na okay pagtamnan ng mga gulay. Ewan ko ba, siguro pag tumatanda, ganito na lang yung mga bagay na gusto nating gawin. At madalas mas gusto pa natin sa lugar na matahimik at masaya kang pinagmamasdan ang vibes ng nature at masaya kang pinapakinggan ang mga huni ng ibon at mga tunog na galing sa kalikasan. Inikot nga namin ang maliit na kagubatang ito at nakita namin itong puno ng niyog na natumba sa lakas ng bagyo nung mga nakaraan. Tamang-tama rin naman at pwedeng gawin nating tong daan pagtawid dito sa lupa. Sinubukan ko na rin tumawid dito at talagang kailangan ng dobleng pag-iingat dahil kung magkamali ka ng tapak ay talaga namang medyo mataas-taas din ang lugar na ito. Dahil nga sa kagustuhan naming makita ng maayos kung patag ang lupa at yung kondisyon ng lupa dito ay ginamasa na namin itong magiging daan para kahit papaano naman sa pagpunta natin dito ay may maganda namang daan tayong lalakaran. Hindi na nga kami nakapagbihis dito at biglaan nga ang pagpunta namin dito kaya hindi man lang kami nakapagsuot ng long sleeve at jogging pants, protection para sa matatalas na mga damo. Itong si Missus nga ay may minumustra na panigurado kung laki ka naman sa probinsya at mahilig ka pumunta sa gubat ay paniguradong pamilyar ka sa dahon na ito. Unti-unti nga namin nakikita ang ganda ng lupa kaya hindi namin namamalayan na medyo malaki na pala ang natatanggalan namin ng damo at ang kagandahan pa sa mga damo na tumubo dito ay hindi naman kapit na kapit sa lupa kaya simpleng-simple lang din talagang tanggalin ang mga ito. Sa ganap na ito ay sobrang gaan ng pakiramdam dahil finally magkakaroon tayo ng munting taniman ng gulay at kung matagal ka na nga naming followers at nasubaybayan mo nung video namin kahit nung mga nakaraang taon pa ay siguradong napanood mo na na itong paggagamas at paglilinis ng mga gantong gubat ang hilig namin gawin ni Missus kasama si Natalie at ito naman talaga ay aming ginagawa kapag tag-araw, libangan at tanggal stress na ito para sa amin. Kaya ito kahit magtatagulan na ay pinipilit pa rin namin na kahit papaano naman ay malinis at matanggalan ng damo nang meron tayong maitanim ng mga gulay sa mga susunod na araw. Mabuti na lang talaga na ito si Missus ay nakasuporta sa mga gusto kong gawin at isa pa siya mismo sa mga nauuna sa mga gantong plano. Kaya itong akala namin na sisilipin lang namin ang lupang ito ay hindi namin akalain na ganito na pala kalawak ang natatanggalan namin ng damo at talagang fulfilling naman talaga na kahit papaano naman ay medyo may natapos tayo ngayong araw. Sa kagustuhan nga naming malinis at matanggal itong pinagtabasan ng puno ng niyog ay nakakita kami ng kook. Ito ay nakakain dito sa aming lugar Pero medyo mahirap itong hanapin dahil ito ay naninirahan sa mga bulok na puno ng niyog. Pero bihira lang din ang kumakain nito dito sa amin na kahit ako naman ay nangingilabot sa itsura at sa tingin pa lang ay parang mangangagat, kaya inalis na rin namin. Medyo malawak na nga itong natanggalan ng damo kaya kahit papaano naman ay medyo maliwalas at mas maganda ng lakaran dito sa magiging daan. Nakakita nga rin kami ng bayoko, ito ay nakakain din dito sa amin at ang sarap din talaga ng luto na pwedeng gawin dito na sa susunod ay ating gagawin din. O nagbata-bata pa nga itong si Missus Nakakatuwa lang na sa simpleng bagay ay nababalikan namin yung mga dating laro sa kagubatan kasama ang barkada, mga pinsan. Alam ko naman marami sa atin ay naranasan din ito nung hindi pa uso ang mga gadget. Kaya gusto rin namin na kahit papaano naman ay may mga gantong pagkakaabalahan, kahit papaano naman pagkasama namin dito si Natalie ay makaiwas sa paggamit ng cellphone na sa totoo lang minsan inaabot siya ng ilang oras sa paggamit, nagkakaroon siya ng limit pero iba pa rin pag may gantong lugar na pwedeng paglaruan ng mga bata. Nang nakapahinga na nga rin kami ay tumawid na rin kami dito para umuwi na sa bahay at napansin namin itong puno ng lansones na nakatumba, na hitik na hitik sa bunga na nakakatuwa lang din talaga na akala mo kahit nakatumba ay dadami ang bunga. O paano, hanggang dito na lang ang video natin. Maraming maraming salamat sa pagsama. Kung nagustuhan mo ang video na to at hilig mo ang mga gantong klase ng video, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at maraming maraming salamat. Ingat! Bye-bye! God bless!